Sporty ka ba? Active at gusto ng adventure? Nako, hindi nyo pa siguro nababalitaan ang mga bagong laro na ito. New and trending games na tiyak pagpapawisan o kaya ay magpapataas ng adrenaline na dito nyo lang unang malalaman. Get your workout clothes and let's get it on! Mag-stretching na at mag-warm up dahil ngayong araw na ito, let's play games! Ready, get set, go! Let the games begin! Bawat palo ng bola, bawat asinta, dapat pasok para sure ball ang panalo. Ito ang combined game ng tennis at ping-pong. Meron nun! Ang tawag ay pickleball. Halika, makilaro tayo.
Welcome, Rated Korina sa Philippine Pickleball Federation. Let's play!
Mula ang game na ito sa Amerika. Pero syempre dahil likas ang pagiging sporty nating mga Pinoy, hindi tayo nagpahuli sa uso.
Rather easy to play. Uh, so for older people, it's a good sport, a good fun sport. It's attracted a lot of the younger crowd now, and it's becoming extremely popular all over the world.
Isa si Mike Johnson sa nagsimula ng Federation ng Pickleball dito sa Pilipinas. Sa tulong ng direktor ng organisasyon na si Ed Mendoza, goal nilang makalaban ang mga pambato sa pickleball ng Pilipinas sa Olympics.
Please uh, join us in uh, incoming tournaments. We will be announcing it. Si uh, uh, Michael Johnson is planning to have the National Open in October. So, practice na kayo kasi matagal pa naman, no? And then we have like pocket tournaments everywhere.
Simple lang naman ang mechanics ng game. Best of eleven ang labanan. Tinatawag na paddle ang raketa na gamit sa sport na ito. Pwedeng laruin ng singles at pwede rin ng doubles. Kapareho ng sa badminton ang court ng pickleball. Ang net naman ay parang sa tennis. At ang paddle ay makukumpara sa raketa ng table tennis. Unahang maka eleven points. Pero ang number one rule, dapat pakaldagin muna ang bola bago tirahin. Two bounce rule din ang service rule ng pickleball, kung saan kapag sinerve mo ang bola, dapat nakalihis ito sa court ng kalaban. Hindi naman kailangan na athletic ka sa larong ito. Ang importante, mabilis kang kumilos, asintado ang bawat pina sa bola, at syempre flexible ka dapat. Pero para maiwasan ang injury, dapat may warm-up palagi para tuloy-tuloy ang pagpapaflex sa mga natutulog na muscle.
At ang maganda pa dito, lahat ay pwedeng maglaro, bata o matanda.
It's hard to explain why it's so popular, but I, I, I think it's because it's so fun to play, easy to pick up, uh, difficult to master. So you'll play it today. You're gonna be out here hitting a few balls. I'm gonna get you on court. Uh, and you're gonna, you're gonna hit a few shots and go home today saying, uh, that was fun.
Sporty ka ba? O ikaw yung tipong ayaw magpapawis? A Love to Lash. Real clinical trial from the United States. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash. Para naman sa mga team bahay dyan, pero athlete at heart, sagot kayo ng Pacifica Online kung saan virtual na ang agawan base.
Virtual world, tapos pwede kayong mag-chat, socialization in real time. <laughs> Ganun po yung idea niya.
Isa itong Filipino independent game kung saan war flashbacks mula sa iyong childhood ang mga mae-experience. Naisip ni Donnie at Galileo na i-develop ang game na ito para mapreserba at ma-experience ng bagong henerasyon ngayon ang tunay na larong Pinoy.
Tayo mga Filipino kasi we have a rich culture talaga eh. And yung Agawang Base uh, has been uh, there uh, nung ating kabataan, nung wala pang mga internet noon, sa kalsada, yun yung mga nilalaro natin. Sabi namin, what if we uh, put a game before, yung mga street games natin, then we uh, turn it into a computer game.
Inspired sa kalye ng Vigan ang setting ng laro. Tampok din ang mga paborito nating pagkain sa mga potion para lumakas ang power mo bilang isang gamer. Andyan ang adobo potion, binatog, chop suey at iba pang potion. Kangkong at pechay naman ang tawag sa players. Dalawa pa rin ang base at kung sino ang makataya pa rin sa base ng kalaban, syempre siya pa rin ang panalo. At syempre, very classic pa rin sa ating mga Pinoy ang fingerboarding. Isa si Drew Campos na humaling na humaling sa larong ito.
Nagsimula ako mag-fingerboard back in high school, tapos tuloy-tuloy na siya to the point na sumasali na ako ng mga local competitions. At mostly, naipapanalo ko naman.
Hindi naman daw kailangan na skateboarder ka para makapaglaro ng fingerboard. May iba't ibang technique naman pala.
Alamin muna yung mechanics ng paglalaro para mas maintindihan at kasama na rin yung pasensya sa mga binubuong tricks kasi pag naunawaan na yung laro, doon na pumapasok yung excitement.
So, practice talaga siya para makabuo ka ng mga tricks.
Maganda din ang larong ito pangtanggal ng stress dahil kahit nasaan ka, basta dala mo ang fingerboard mo, pwedeng-pwedeng maglaro. At kali-kaliwa na rin ang competition ng fingerboarding sa loob at labas ng ating bansa. Tunay ngang pampa-good vibes ang mga ganitong sports bukod sa nakakatulong na ito sa ating kalusugan. Pampahappy din ito lalo na kung bagot ka. Kaya ano pang hinihintay mo? Magsimula ka ng mag-stretching at malay mo bukas, gold medalist ka na sa isa sa mga games na ito. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Um, ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.